Good morning, mga kapantropiko.
Yan, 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 yan.
<laughs> Nakahanda na nga umalalay ito mga lokal na pamahalaan ng Quezon City, ng Valenzuela at ng Malabon sa mga pasahero sakaling makaapekto sa kanila. Ito nga inanunsyong 3 araw na tigil pasada simula ngayong Lunes ng transport group na Piston. Ayon sa Quezon City Local Government, tuloy ang mga biyahe ng kanilang QC Bus na libre na nagsasakay ng mga pasahero at handa itong i-dispatch kung may maiuulat na stranded na mga commuter. Naka-standby rin ang mga service vehicles ng pamahalang lungsod, pati na rin ang 100 barangay kung sakaling kailanganing mag-dispatch ng karagdagang mga sasakyan. May mga itatalaga ring traffic enforcer sa mga pangunahing lansangan upang i-monitor yung sitwasyon dulot ng transport strike at gumabay sa mga pasahero. Samantala, nakahanda na rin ang libreng sakay trucks ng Valenzuela LGU at nakapreposisyon sakaling magkaroon ng mga pasaherong stranded. Ganito rin ang diskarte ng Malabon LGU na nag-deploy na ng mga sasakyan simula pa kaninang alas 5 ng umaga upang magbigay ng libreng sakay sa mga maaaring maapektuhan ng transport strike. Nakamonitor rin ang kanilang mga kawani upang subaybayan ang sitwasyon sa bawat kalsada sa lungsod ng Malabon. Sa mga oras na ito, Mike at Lawrence, dito naman tayo nakatutok sa may bahagi ng Philcoa. Pero ang pansin natin, tuloy-tuloy yung dating ng mga jeep. Actually, mas marami pa nga yung jeep kaysa sa mga pasahero eh.
Oo, parang wala din ano.
Hindi kasi masyadong nasa stranded yung mga pasahero, mabilis na nakakasakay. Kaya yung mga ibang jeep, eh talagang dumidiretso na imbis na magsakay ng pasahero. So sa mga oras na ito, wala tayong nakikitang epekto ng transport strike. Although, kapag ganito kasi talaga, Mike at Lawrence, ang ginagawa kasi ng iba, papasada muna yan.
Oo.
Pag umaga, kukuha muna ng konting pangkain, pang-almusal, bago talaga sila
Tumigil.
tigil pasada. Oo. So sa mga oras na to, eh, parang normal yung sitwasyon sa may bahagi ng Philcoa at normal din yung trapiko na talagang may kabigatan dito sa bahagi ng Philcoa kung ikaw ay patungo ng Circle. Ito si Merry Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas.